Hello, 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 hello everyone. Kumusta kayo guys? Mga kainday, kumusta tayo? Merry, Merry, Merry Christmas sa ating lahat. Ayan, ano bang mga handa ninyo dyan? At makikikain ako. So ayan na nga po mga kainday, matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload ng ating video. So ayan po mga kainday, ako'y sumama lang sa dalawang are at ako'y gustong maglilibot lang mga kainday ha. Hindi mamimili, maglilibot lang, patingin-tingin lang tayo kasi wala tayong money. Ayan, sinong mamimigay ng papasko dyan? At ready ready tayong tumanggap. So ayan na nga po mga kainday, nandito kami sa SM Nova. Ayan, sa SM North. So ngayon nandito pa kami sa Trinoma, papunta na kami sa SM North. May hinatid lang kami, kapatid ni Namik at Jen sa MRT. So ayan, at kami maggala-gala muna dito. Kaya lang, patingin-tingin lang muna tayo mga kainday dahil wala tayong budget. So ayan, nandito na tayo sa SM North. Tatawid na tayo mga kainday. Ang tagal-tagal ko na rin hindi nakapunta dito. Ayan. So ayan, Merry Christmas, Merry Christmas! Kita nyo yan mga kainday, ang gaganda ng mga sasakyan ko. Este ng sasakyan dito pala, pili lang kayo. Ayan. Ayan. So, ayan na nga po mga kainday. Dito muna tayo at mag-selfie-selfie. So, wala tayong magagawa ngayon kundi mag-selfie-selfie na lang muna. At nakalimutan ko pa talaga ang selfie stick ko. Kaya ayan, nahihirapan akong kumuha ng video. Nakasama ako. Ayan. Kasi kapag hawak ko yung cellphone ko kasi mga kainday at binibidyohan ko yung sarili ko, Diyos ko po, parang hindi na ako magkasya sa ano ko, sa phone ko mga kainday. <laughs> Sa screen ng phone ko. Sa laki ko. Ayan. North EDSA. So, ayan na nga po mga kainday. Sana'y nandyan pa rin kayo at panoorin nyo pa rin ang video ko kahit nakaka-boring. <laughs> So, ayan na nga po. O, nakita nyo yan, orasan. Papunta tayo ngayon. Dito tayo papunta sa... So, ayan. Nag-aya nga pala si Mick na papasok muna kami sa department store. So, magtitingin lang daw muna kami at bubusugin namin ang aming mga mata. So, ayan.
Tara sa department store pala. Ayan, department store. Nagtitingin lang kami kung may sale. Kahit naman may sale, hindi pa rin kami bibili, no? Kasi wala talaga kaming budget nagpunta dito. Nagpunta kami dito para maglaro ang mga bata. <laughs> So, ayan. Kapag galaan ang usapan, mga kainday, ako'y hindi napapagod umikot-ikot kahit hanggang hapon pa'y kami paikot-ikot lang dito, ako'y hindi napapagod. Basta sa galaan, charot. <laughs> So, ayan na nga po, mga kainday, nandito na tayo. Ang gaganda ng mga display. Ang gaganda din ng mga presyo, syempre. So, ayan. Nakita nyo yan, guys. Nakita nyo, mga kainday, yung sandal na yan. Yan ang panghampas sa mga jowa nyong magloloko sa inyo. Maganda yun panghampas. Charot lang. <laughs> So, ayan, nakita nyo, mga kainday, ang lapad-lapad ko na. So, ayan lang po, mga kainday, at ako'y magpapaalam na.